Aries, masigla ang araw mo kasama si Gemini. Swertehin ang paggamit ng color blue at white para sa malinaw na isipan at positibong enerhiya. Bigyang pansin ang number seven, number fourteen, at number twenty-five, dahil ito ang magdadala ng swerte sa pakikipag-ugnayan at mga bagong ideya. Maging bukas sa tulong ng iba, may magandang resulta ang pakikipagtulungan. Taurus, tahimik ngunit produktibo ang araw mo kasama si Cancer. Ang color green at pink ay magdadala ng kasaganahan at emosyonal na ginhawa. Ang number thirty-six, number eighteen, at number twenty-seven ay pahiwatig ng katatagan sa pinansyal na usapan. Kung may balak kang gastusin, siguraduhin ito'y may kapalit na pakinabang sa hinaharap. Gemini, maaliwalas at masigla ang araw mo kasama si Leo. Gamitin ang color yellow at gold para sa inspirasyon at kumpiyansa. Ang number twenty-three, number twelve, at number thirty ay sumisimbolo ng komunikasyon at sigla. Magandang araw ito para ipahayag ang nasa isip mo. May posibilidad ng positibong pagbabago kapag nagtiwala ka sa sarili mong desisyon. Cancer, mapayapa at emosyonal ang araw mo kasama si Pisces. Ang color silver at white ay magbibigay ng liwanag sa iyong damdamin. Ang number two, number fourteen, at number twenty ay nagdadala ng mensahe ng pagkakaisa at pangunawa sa mga taong mahal mo. Bigyang pansin ang pamilya, ang simpleng pag-aalaga ay magbabalik ng doble sa puso mo. Leo, mainit at puno ng sigla ang araw mo kasama si Aries. Ang color red at orange ay magpapaalab ng iyong karisma at tapang. Ang number twenty-one, number ten, at number twenty-eight ay pahiwatig ng pamumuno at tagumpay. Panahon na para ipakita ang iyong galing, ngunit manatiling mapagkumbaba sa mga taong sumusuporta sa iyo. Virgo, maayos at kalmado ang araw mo kasama si Capricorn. Ang color beige at brown ay magbibigay ng disiplina at malinaw na direksyon. Ang number five, number sixteen, at number twenty-four ay nagsasaad ng pag-unlad sa trabaho. Mag-ingat lamang sa labis na pag-aalala, kung may plano ka, sundin ito ng may tiwala sa sarili.
Libra, harmonya at balanse ang dala ni Aquarius sa iyo. Ang color light blue at lavender ay magpapanatili ng kapayapaan ng isip. Ang number eighteen, number nineteen, at number twenty-six ay nagdadala ng swerte sa relasyon at pangarap. Piliin ang makakabuti sa lahat, hindi lang sa sarili, doon mo makikita ang tunay na tagumpay. Scorpio, malalim ang iyong damdamin ngayong araw kasama si Virgo. Ang color black at dark red ay magpapalakas ng iyong loob sa gitna ng pagsubok. Ang number thirty-four, number eleven, at number twenty-two ay pahiwatig ng disiplina at tamang direksyon. Huwag hayaang lamunin ng emosyon ang iyong desisyon, manatili sa katotohanan. Sagittarius, masigla at puno ng inspirasyon ang araw mo kasama si Libra. Ang color purple at blue ay magbibigay ng pag-asa at karunungan. Ang number nine, number fifteen, at number twenty-nine ay nagdadala ng oportunidad sa paglalakbay o bagong karanasan. Panahon ito para sundin ang kutob, baka may bagong landas na magbubukas. Capricorn, matyaga at masinop ang araw mo kasama si Taurus. Ang color gray at dark green ay magdadala ng katatagan at sipag. Ang number twenty-five, number seventeen, at number twenty-three ay simbolo ng pag-angat at maayos na resulta sa trabaho. Magpahinga rin paminsan-minsan, ang balanse ay susi sa patuloy na tagumpay. Aquarius, malikhain at puno ng ideya ang araw mo kasama si Sagittarius. Ang color turquoise at silver ay magpapalinaw ng isip. Ang number nine, number fourteen, at number thirty-one ay magbibigay inspirasyon sa paglikha at komunikasyon. Gamitin ang iyong katalinuhan para tulungan ang iba, at kapalit nito ay magandang kapalaran. Pisces, mahinahon ngunit makahulugan ang araw mo kasama si Scorpio. Ang color aqua blue at white ay magpapagaan ng loob mo. Ang number three, two, number ten, at number twenty-one ay pahiwatig ng pag-ibig at emosyonal na katuparan. Makinig sa puso mo, ang kabaitan at malasakit mo ay magbubunga ng kapayapaan.